So paano kung halimbawa nga, hindi nga pwedeng dalawa. Eh kung halimbawa nga naging dalawa, o minsan mas marami pa, no, sa dalawa, yung nairehistro na homeowners association dun sa isang subdivision.
Opo.
So paano yon?
Ma'am, ang tamang proseso po dyan ay dapat po, kung marami pong homeowners association na nagki-claim po, ang tamang proseso po dyan ay dapat po maghain sila ng reklamo sa aming ahensya, sa Human Settlements Adjudication Commission po o HSAC. Ang aming pong ahensya ang magre-resolba po sa issue kung sino sa kanila ang lehitimong HOA po. Ang desisyon po niyan sa pagiging lehitimo po ay depende po sa ebidensya o dokumento na kanilang ipipresenta.
Okay.
Yun po ma'am, yung nabanggit ko kanina, maaari po nilang silipin yung Magna Carta for Homeowners kasi doon po nakasaad ang alituntunin po patungkol sa administratibong pagdetermina sa pagrehistro ng mga asosasyon.
Okay, so doon sila magbabase kung alin ang mas legit.
Yes po. Yes po.
Tama?
Opo.
Okay, so pero bakit nangyayari yung dalawa? Matanong lang kita, Attorney Bernard, bakit nangyayari na nagkakaroon tayo ng dalawa na nairerehistro o mas marami pa na homeowners association o HOA?
Yes, ma'am. Kasi po ma'am, before po, pwede po magrehistro ng Homeowners Association sa SEC po.
Aha.
Tapos nung nagkaroon po tayo ng RA 9904 po, yung pagsasabatas po ng HLURB, before po, yung HLURB po, sa kanila po dapat nirerehistro na yung mga homeowners association.
Okay. Okay. So from SEC to HLURB.
Yes po, opo.
Okay.
Ngayon po, nung nagkaroon naman po tayo ng RA 11201 po, yung nagkaroon po ng DHSUD at saka HSAC, ang may saklaw na po sa registration po ng HOA ay ang DHSUD na po.
Okay. Okay. Oh, so from SEC to HLURB to DHSUD.
Yes po. So, marapat po na
Oh. So ang nangyayari po, Attorney Bernard, so ang nangyari, yung mga iba nakarehistro sa SEC, yung dati pa.
yes po. Opo.
Tapos nagparehistro, paano yun? Nagparehistro na sa DHSUD? Parang ganon?
Ang ano po ba, marapat po na halimbawa po sa SEC po nakarehistro, dapat po tinatransfer po nila yan or nire-re-register po ulit nila sa DHSUD.
Oo. Mhm. Mhm.
Minsan po, meron pong mga ibang homeowners association na baka in bad faith po sila, i-register po nila sa DHSUD po.
Okay.
Pero alam po nila na may nakaregister pa rin po sa SEC.
Ah, so doon nagkakaroon ng doble.
Yes po.
Kasi may nakarehistro pa dati sa SEC, ang ginagawa nila, nagbubuo sila ng ibang asosasyon na irerehistro naman sa DHSUD.
Opo. Yes po, ma'am.
Oo, kasi ito na yung pinakabago base doon sa RA, ano, na binanggit mo kanina.
Opo. Yes po.